Magandang araw! Samahan nyo nga ulit kami sa maghapong ganap natin ngayong araw na ito. Tulog pa nga si Batuting pero kami ng tatlo ay gising na.
Good morning! Ito nga, pagkagising ko nga, ito na lang yung mga labahin. Puti na lang yung natira. Si Darling nga ay naglaba na agad kaninang 12:30. Tignan natin yung mga nalabhan niya.
Ito nga at nalinis na nga din niya itong washing machine nga natin. At ito nga, mga nalabhan na nga niya. Ganyan nga siya magbanlaw. Pinapatulo na nga laang niya kasi nga pagpipigain pa niya ay manhid nga yung kamay niya. Kaya ganyan na lang ginagawa nga niya. Ito nga ang ating dryer ay sira. Kaya nga si Ate Keisha ay makikibanlaw na nga lang ulit kila bro nga. Pagkagising ko nga ay ito na agad ang ginawa ko nga. Nagluto na agad ako nitong spaghetti nga natin. Ay sopas at saka spaghetti kasi nga pasta ang naluto ko imbis na yung macaroni nga natin. At yung macaroni nga pala natin napadala nga ni Nanay Merly ay yun nga pala ay may kasamang cheese.
Oh, tulog pa. Ano naman kaya ang drama niyan pagkagising? Baka mamaya ay maglalayas na agad. At may balak uli iyang pumunta ng butukan kay Ate Amara. Ayan oh. Tulog muna siya dyan. Hayaan ko yan na kusang gising para nga walang mangungulit sa akin. Tulog lang siya. Yan si Darling, oh, nag-iintindi na uli ng kanyang mga alagang manok. Hanggang dun yan sa baba, yung mga manok niya. Doon sa may babang yun. Nakakatuwa ang aliwalas ng paligid natin. Ang mga manok niya. Aayusin pa nga itong paligid natin uti-uti. Ayan yung mga halaman natin, dumadami na. Tapos ari na yung mga nagamasa natin. Wawalisan ko na to ngayon. Ayan. Nasama ko kayo sa pagwawalis ko. Ayan, yun yung mga nagamasa na natin. Natanggal siya yung pagkakatali nito kahapon. Doon nung nandun kami sa bubong. Kaya aayusin ko siya. Yung pagkakatali niya. Hahatiin ko sa gitna para mabilis siyang itali, hindi siya mahirap itali. Yung kuko ko, pinutol ko na muna lahat kasi mahirap ikilos pag mahaba.
Sinimulan ko na nga magwalis dito nga sa unahan ng ating bahay at ayun nga si Ate Keisha, ikalawang balik na nga niya yan, kaya nga siya ay puro dryer nga lang ang gagawin at si Darling nga ay nakapaglaba nga kaninang madaling araw. Namiss ko nga magwalis ng paligid kasi nga po talagang lamang nga ang ulan dito sa ating bayan ng Majayjay, kaya talaga ngayon laang nainit-init. Sasamantalahin na nga lang natin ang ating pagwawalis ng paligid. Inaayos ko nga lang itong mga dagma nga dito ni Darling sa likod at talaga namang masakit na nga sa matang tingnan, honey. Mabuti na lang nga din pati at yung mga sanga nga na pinutol natin kahapon ay ayan nga at pinaghakot na nga kahapon ni Darling, kaya kaunti na nga lang yung mga natira dito at mas marami nga dito ay yung mga layak na nahulog na galing nga sa ating bubong kahapon. Ari nga ay kalawang balik na nga ni Ate Keisha, kaya nga ayan lawit na nga ang kanyang dila at talaga namang mapagod ang pag-akyat nga dito sa hagdan. Mabuti na lang din pala kahapon Ay naagiwan ko na nga ang palibot nga ng bahay dito sa labas. Kaya hindi ko na nga dagdag gawain nga ngayong araw nga na ito. At schedule ko nga ngayon ay magwawalis nga lang muna ng harapan. At sigurado naman ako din ang magsasampay nga ng mga nilabhan nga at saka ni dryer nga ni Ate Keisha. Syempre sa dami nga noon ay talagang mauumay nga sila at baka abutin pa ng gabi pagsasampay laang. Medyo may kahabaan nga aring bahay kaya talaga namang ako'y nauumay-umay na nga din agad sa pagwawalis ay talagang hindi nga ari na hindi naman tatapusin. Ayan nga po at medyo matatapos na tayo. Ito na nga ang pinakang linis nga natin. Nakakatuwa naman at maliwalas na nga dito sa gilid. At itong mga nandito nga na net nga at saka plastic nga, ay ayusin natin itong bakod natin pag meron na nga bagong nabili. Kanina pa nga ni Darling balak nga nahugasan nga itong semento nga dito para nga mawala yung ibang ipot nga ng mga manok. Kaso nga sabi ko sa kanya, huwag niya babasain nga ang semento at ang hirap ngang walisan kasi nga nadikit nga masyado yung layak pag nga nabasa. Ako'y natutuwa lang at sa hinahaba-haba nga ng panahon hindi nga nawalisan iring ating harapan ay ngayon nga ay mawawalisan na natin ng maayos. Medyo lumiwanag nga din sa parte nga ang are at ito nga mga halaman nga dito ay ito nga yung ni-pruning nga natin ng mga nakaraang video natin. Tingnan nyo na nga lang po diyan kung paano nga yung ginawa ko. Grabe nga kasi yung sukal nga dito pero ngayon nga ay maganda na ang itsura. Hindi nga lang talaga ako mapaigi at talagang pinagkakagat nga ng mga langgam ang aking paa ay masakit nga rin naman. Napakadami nga ng layak nga dito at ito nga yung mga binagsak nga natin na galing nga dun sa bubong ay ngayon nga lang ang mawawalisan kaya nga balin dami nga ng layak. Parang makalat nga lang tingnan yung mga halahalaman nga na nandito pero nga ito ay may mga sari-sari nga, may mangga, may kalamansi, meron nga kakao at meron pa nga ibang prutas.
Walis na dito. Uti-uti lang natin, no? Ayun, nandun pa yun sa, ano, sa may parting baba yung mga nawalis ko. Mamaya ko na lang itutuloy. Nanginginig na yung katawan ko. Ayan, madami pa dyan layak. Mamaya malinis na din dyan. Ayan, tapos sa second layer, dito sa may mga manok na to, hindi pa rin ako nakakawalis. Mamaya ko na lang din itutuloy. Pero dito nakawalis na ako. Ito mga na-dryer na ni Ate Keisha ay isasampay ko na muna. Ayun, nakawalis na nga ako. Tulog pa rin yung Disney princess na makulit. Ayan. Mamaya na natin yung gigisingin or kusa na lang siyang gumising.
Ari nga at sinisimulan ko na nga ang pagsusort nga nito mga isasampay natin. Bubukod-bukodin nga lang natin para mabilis nga nating maiihanger ang lahat ng ating mga isasampay. Ganito na nga lang din nga ang gawin ninyo pag nga kayo ay maghahanger ng mga damit para nga hindi kayo mahirapan at hindi kayo tamarin. Ayan nga, isort nyo na nga agad muna bago nyo simulan ang paghahanger. Sobrang tagal na nga din itong bakal na ito. Talagang pinalagay ko nga diyan at wala naman tayong kisame. Para nga dyan lang lagi ako naghahanger. Umulan at uminit ay meron nga akong ganyang hangaran sa loob ng bahay. Hindi na nga ako nagsasampay sa labas ng bahay. Minsan nga kasi ay nakakatamad na magtiklop agad. Maraming salamat nga po sa patuloy na nanonood sa aking mga vlogs. Bukas po ulit.